Hi everybody! Welcome back to SharedFaithWithCarol. Day eleven na po tayo ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Chapters twenty-three to twenty-four po ang ating babasahin ngayon. So sa mababasa natin, no, ito na naman yung, uh, tungkol naman sa mga espesyal na araw ng pagsamba. Kailangan, uh, nila na gawin yung araw ng pamamahinga nila, pista ng paglampas ng anghel at ng pista ng tinapay na walang pampaalsa, pista ng pag-aani, pista ng pampatunog, pagpapatunog ng mga trumpeta, araw ng pagtubos, pista ng pagtatayo ng mga kubol, tapos yung mga, uh, ilaw at mga tinapay sa loob ng toldang tipanan. So lahat ito pag-uusapan natin or mababasa natin ngayong araw na to. Nabasa na rin natin ito. Again, binanggit na din to ni God kay Moses nung nasa bundok sila, na-share na rin to ni Moses sa mga Israelita. Pero this time, ini-execute na nga nila, ginagawa na nila. So, eh, patuloy na nire-remind ni Moises ang mga Israelita sa mga dapat nilang gawin. Bakit nga ba kailangan pang i-celebrate ito? Siyempre, kailangan i-celebrate kasi kailangan na yung mga susunod na henerasyon malaman nila yung ginawa ni God sa pagpapalaya ng, uh, pagpapalaya niya sa mga Israelita from the Egyptians. Kumbaga, tinanggal nila siya sa, inalis nila ang mga Israelita sa slavery, di ba? So, kailangan gusto ni God, paalam nyo to sa mga susunod na henerasyon, paalam nyo to sa mga anak ninyo, tapos sa mga salinlahi, kailangan malaman nila to kasi nga kailangan malaman nila na siya ang Diyos nila kasi chosen sila eh. Sila yung pinili ng Diyos. Um, out of all the nations, sila yung pinili ng Diyos. At nangyari ito dun sa tribe ni Jacob. So again, sabi nga ni God, He is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So tinutupad niya yung pangako niya sa kanyang mga tinawag, sa kanyang mga pinili. So ngayon, um, sineparate na nga ni God ang Israel or mga Israelita from the Egyptians. Sinave niya sila. So binibigyan niya sila ng mga tuntunin na gusto niya susundin ng mga tao, ng mga Israelita, hanggang sa mga susunod na panahon, hanggang sa mga susunod na salinlahi. Tapos ano bang kahalagahan? Bakit ba kailangan pa ng mga araw ng pagsamba? Ba't ba kailangan araw ng pamamahinga? Sobrang paulit-ulit na sinasabi ni God yung araw ng pamamahinga kasi nga, He rested on the seventh day, di ba? Six days niya ginawa ang creation and then on the seventh day, He rested. At yung pagpapahinga na yun, gusto niya i-dedicate natin yun sa Kanya. So yung mga ganon, kaya sinasabi ni God, kailangan talaga ng araw ng pahinga, kailangan din i-celebrate yung goodness ni God, kailangan yun, um, malaman ng mga susunod pang mga henerasyon. So uh, tuloy na po tayo, <laughs> magbabasa na po tayo. Pero bago po yan, let's ask the presence of the Holy Spirit to guide us po. Let's pray po. Let Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, we come in Jesus' name. Lord, again, maraming salamat po sa panibagong oras at araw na to, O Diyos, para kami po ay makapagbasa ng inyong salita. Panginoon, dalangin namin na ikaw ang gumabay sa amin. Binubuksan po namin ang, ang aming puso't isipan sa pagbabasa, Lord, ng inyong salita. Guide us po kung ano man ang inyo pong revelation, O God, sa bawat isa na maintindihan po namin ito. Patuloy niyo kaming patawarin, Lord Jesus Christ, from all our sins. Cleanse our hearts from all unrighteousness. And we pray po, Holy Spirit, that you would guide us po na maintindihan namin ito at maisapamuhay po namin ito. Salamat, God. We entrust to you our Bible reading time. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang dalawampu't tatlo, Mga Espesyal na Araw ng Pagsamba. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin sa mga Israelita ang mga tuntuning ito tungkol sa mga espesyal na araw na magtitipon sila para sumamba sa Panginoon. Ang araw ng pamamahinga. May anim na araw kayo para magtrabaho, pero sa ikapitong araw ay magpahinga kayo, dahil ito ang araw ng pamamahinga. Huwag kayong magtrabaho sa araw na ito. Sa halip ay magtipon kayo para sumamba, dahil ito ang araw para purihin ang Panginoon. Ang pista ng paglampas ng anghel at ang pista ng tinapay na walang pampaalsa. Ang pista ng paglampas ng anghel at ang pista ng tinapay na walang pampaalsa ay mga natatanging upang magtipon ang mga Israelita para sumamba sa Panginoon. Ang pista ng paglampas ng anghel ay ginaganap sa gabi ng ikalabing apat na araw ng unang buwan, at sa ikalabing limang araw ng buwan ding iyon, magsisimula naman ang pista ng tinapay na walang pampaalsa. Pitong araw ang pistang ito at sa mga araw na iyon, ang tinapay na kakainin ninyo ay dapat walang pampaalsa. Sa unang araw ng pistang ito, huwag kayong magtatrabaho. Sa halip ay magtipon kayo at sumamba sa Panginoon. Sa loob ng pitong araw, mag-aalay kayo sa Panginoon ng handog sa pamamagitan ng apoy. At sa ikapitong araw, huwag kayong magtatrabaho. Sa halip ay magtipon nga kayo at sumamba sa Panginoon. Ang pista ng pag-aani. Kapag naroon na kayo sa lupaing ibibigay sa inyo ng Panginoon, ihandog ninyo sa Kanya ang unang bigkis ng bawat ani. Dalhin ninyo ito sa pari sa susunod na araw pagkatapos ng araw ng pamamahinga. Itataas ito ng pari sa Panginoon para tanggapin kayo ng Panginoon sa pamamagitan nito. Sa araw ding iyon, maghahandog din kayo sa Panginoon ng tupa ng isang taong gulang na walang kapintasan bilang handog na sinusunog. Kasama nito, maghandog din kayo ng apat na kilo ng magandang klaseng harina na hinaluan ng langis bilang handog ng pagpaparangal sa Panginoon at isang litrong katas ng ubas bilang handog na inumin. Mga handog ito sa pamamagitan ng apoy at ang mabangong samyo nito'y makalulugod sa Panginoon.
Kung hindi pa kayo nakapaghahandog nito, huwag kayong kakain ng kahit anong klase ng pagkain mula sa inyong bagong ani. Ito may sariwa o binusa o nilutong tinapay. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito kahit saan kayo tumira, kayo at ng susunod pang mga henerasyon. Pagkatapos ng pitong linggo mula sa araw na kayo'y naghandog ng mga ibinigkis na ani, muli kayong magtipon at mag-alay ng handog ng pagpaparangal mula sa mga ibinigkis ng unang ani ninyo. Ito'y sa ikalimampung araw, ang araw ng pagkatapos ng ikapitong araw ng pamamahinga. Ang inyong ihahandog ay dalawang tinapay na bawat isa ay gawa sa apat na kilo ng magandang klaseng harina na may pampaalsa. Ihandog ninyo ito bilang handog na itinataas mula sa inyong unang ani. Kasama nito, magdala rin kayo ng pitong lalaking tupa na isang taong gulang na walang kapansanan, isang batang toro at dalawang lalaking tupa na walang kapintasan. Ihahandog ninyo ang mga ito bilang handog na sinusunog kasama ng handog ng pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Mga handog ito para sa Panginoon. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa Panginoon. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis at dalawang tupa na tig-isang taong gulang bilang handog para sa mabuting relasyon. Itataas ng pari sa presensya ng Panginoon ang dalawang tupa at ang handog na mula sa unang ani. Ito'y banal na mga handog sa Panginoon dahil ito'y bahagi ng mga pari. Huwag kayong magtatrabaho sa araw ding iyon, kundi magtipon kayo at sumamba sa Panginoon. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito kahit saan kayo tumira, kayo at ng susunod pang mga henerasyon. Kung aani kayo, huwag ninyong uubusin ang mga nasa gilid ng inyong mga bukid at huwag na ninyong balikan para ipunin ang mga naiwan. Ipaubaya na lang ninyo iyon sa mga dukha at sa mga dayuhan. Ito ang utos ng Panginoon na inyong Diyos. Ang pista ng pagpapatunog ng mga trumpeta. Sa unang araw ng ikapitong buwan, magpahinga kayo para alalahanin ang Panginoon. Kung marinig ninyo ang tunog ng trumpeta, magtipon kayo para sumamba sa Kanya. Huwag kayong magtrabaho sa araw na iyon. Sa halip, mag-alay kayo ng handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Ang araw ng pagtubos. Ang ikasampung araw ng ikapitong buwan ding iyon ay araw ng pagtubos. Huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon, kundi magtipon kayo sa pagsamba sa Panginoon na may pag-aayuno at pag-aalay ng handog sa pamamagitan ng apoy. Sapagkat sa araw na iyon, gagawin ang seremonya ng pagtubos sa inyong mga kasalanan sa Panginoon na inyong Diyos. Ang ayaw mag-ayuno sa araw na iyon ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Papatayin ng Panginoon ang sino mang magtatrabaho sa araw na iyon. Kaya magpahinga kayo at mag-ayuno mula sa paglubog ng araw ng ikasyam na araw ng buwang iyon hanggang sa susunod na paglubog ng araw. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito kahit saan kayo tumira, kayo at ng susunod pang mga henerasyon. Ang pista ng pagtatayo ng mga kubol.
Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga Israelita. Sa ikalabing limang araw ng ikapitong buwan, magsisimula ang pista ng pagtatayo ng mga kubol at ito ipagdiriwang ninyo sa loob ng pitong araw. Sa unang araw, huwag kayong magtatrabaho. Sa halip, magtipon kayo at sumamba sa Panginoon. Sa loob ng pitong araw, mag-aalay kayo ng handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Sa ikawalong araw, hindi rin kayo magtatrabaho, kundi muli kayong magtipon sa pagsamba sa Panginoon at maghandog sa Kanya. Iyan ang panghuling araw ng inyong pagtitipon. Iyon ang itinakdang espesyal na mga araw na magtitipon kayo para sumamba sa Panginoon at para mag-alay ng mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Dapat magdala kayo ng mga handog na sinusunog, handog ng pagpaparangal sa Panginoon at mga handog na inumin. Ang mga handog na ito ay kinakailangang ihandog ninyo sa itinakdang araw ng paghahandog nito. Ipagdiwang ninyo ang itinakdang mga araw na ito bukod pa sa lingguhang araw ng pamamahinga na ginagawa ninyo. At ang mga handog na ito ay dapat ninyong ialay dagdag sa inyong mga kaloob, mga handog para tuparin ang isang panata, at handog na kusang loob na iniaalay ninyo sa Panginoon. Tungkol naman sa pista ng pagtatayo ng mga kubol, ipagdiriwang ninyo ito para parangalan ng Panginoon mula sa ikalabing limang araw ng ikapitong buwan pagkatapos ng anihan. Ipagdiwang niyo ito sa loob ng pitong araw. Huwag kayong magtatrabaho sa una at sa ikawalong araw. Sa unang araw, kumuha kayo ng pinakamagandang bunga ng mga punong kahoy, mga dahon ng palma, mga mayayabong na sanga ng puno sa lambak, at kayo'y masayang magdiwang sa presensya ng Panginoon na inyong Diyos sa loob ng pitong araw. Ipagdiwang niyo ang pistang ito sa ikapitong buwan bawat taon para parangalan ang Panginoon. Sa loob ng pitong araw, lahat kayong mga Israelita ay dapat tumira sa mga kubol para malaman ng inyong mga anak na pinatira ng Panginoon na inyong Diyos ang inyong mga ninuno sa mga kubol nang sila ay inilabas sa Ehipto. Dapat ninyong sundin ang mga tuntuning ito hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Ito ang tungkol sa mga itinakdang pagdiriwang sa pagsamba sa Panginoon na sinabi ni Moises sa mga Israelita. Levitico Kabanatang dalawampu't apat. Ang mga ilaw at mga tinapay sa loob ng toldang tipanan. Sinabi ng Panginoon kay Moises na iutos ito sa mga Israelita. Magdala kayo ng purong langis mula sa pinigang olibo para sa ilaw na nasa labas ng kwarto kung saan nakalagay ang kahon ng kasunduan doon sa toldang tipanan, para patuloy itong magningas sa presensya ng Panginoon. Sisindihan ito ni Aaron tuwing takip silim at patuloy na pagniningasin hanggang sa umaga. Dapat tiyakin na laging nagniningas ang mga ilaw sa patungang ginto nito. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito, kayo at ng susunod pang mga henerasyon. Ang mga tinapay na inihahandog sa presensya ng Diyos. Magluto kayo ng labindalawang pirasong tinapay na ang bawat isa ay gawa sa apat na kilo ng magandang klaseng harina.
Pagkatapos, ilagay ninyo ito sa mesang ginto sa presensya ng Panginoon. Ihanay ninyo ito ng dalawang hanay, tig-anim ang bawat hanay. Lagyan ninyo ng purong insenso ang gilid ng bawat hanay. Ang insenso ang siyang magsisilbing handog para alalahanin ng Panginoon. Susunugin ito bilang handog sa pamamagitan ng apoy sa halip na ang tinapay. Dapat laging maglagay ng tinapay sa presensya ng Panginoon tuwing araw ng pamamahinga. Ito'y tungkulin ninyong mga Israelita magpakailanman. Ang mga tinapay na ito'y para kay Aaron at sa kanyang angkan. Kakainin nila ito sa banal na lugar doon sa tolda dahil ito ang pinakabanal na bahagi ng mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon, at ito'y para sa kanila magpakailanman. Ang parusa sa panlalait sa Diyos at pamiminsala sa kapwa. May isang tao noon na ang ama ay isang Ehipsyo at ang ina ay Israelita. Ang pangalan ng ina niya ay si Shelomit na anak ni Dibri na mula sa lahi ni Dan. Siya ay nakipag-away sa isang Israelita roon sa kampo at nilapastangan niya ang pangalan ng Panginoon. Kaya dinala nila siya kay Moises at ikinulong nila siya hanggang sa malaman nila kung ano ang kalooban ng Panginoon na gawin sa kanya. Ngayon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Dalhin ninyo sa labas ng kampo ang taong iyon na lumapastangan sa akin. At ang lahat ng nakarinig ng kanyang paglapastangan ay magpatong ng kanilang mga kamay sa ulo niya bilang patunay na siya'y dapat managot, at pagkatapos babatuhin siya ng buong mamamayan. At sabihin mo sa mga Israelita na ang sino mang katutubong Israelita o dayuhang naninirahang kasama nila na lalapastangan sa aking pangalan ay mananagot, at dapat siyang batuhin ng lahat hanggang sa mamatay siya. Ang sino mang pumatay ng tao ay dapat ding patayin, at ang taong pumatay sa hayop ng kanyang kapwa ay dapat palitan ito. Buhay na hayop ang ipapalit niya sa pinatay na hayop. Kapag sinaktan ng sino man ang kanyang kapwa, kailangang saktan din siya katulad ng ginawa niya. Kung binali niya ang buto ng iba, babaliin din ang buto niya. Kung dinukot niya ang mata ng iba, dudukutin din ang mata niya. At kung binungi niya ang ngipin ng iba, bubungiin din ang ngipin niya. Ang sino mang makapatay ng hayop ng iba ay dapat niya itong palitan. Ngunit ang makapatay ng tao ay dapat ding patayin. Ang mga utos na ito'y para sa inyong lahat, katutubong Israelita man o dayuhan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Pagkatapos itong sabihin ni Moises sa mga Israelita, dinala nila ang taong iyon na lumapastangan sa Diyos doon sa labas ng kampo at binato ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Okay, so obserbasyon at pagsasabuhay na tayo, no? So makikita natin ang kahalagahan ng espesyal na araw ng pagsamba. So pinapakita ng Diyos ang kahalagahan ng pagtutok sa Kanya sa pamamagitan ng mga pista, araw ng pamamahinga, at iba pang espesyal na okas- okasyon. So nabasa naman natin ano, kung ano yung sinasabi ni God kanina na yung mga uh, kailangan nilang ipagdiwang na pista. So, inisa-isa natin yan. So, sa panahon natin ngayon, kailangan natin maglaan ng oras para sa Diyos. So, tulad ng mga pista at araw ng pamamahinga, kailangan natin magkaroon ng regular na panahon para sa panalangin, pagsamba at pagninilay sa Kanya. So, kailangan natin ng time na quiet time with the Lord. Kailangan natin na meron tayong fellowship. Yun yung tinatawag natin, yung pagka Sunday, Sunday tayo nag-gather or Saturday tayo nag-gather sa church. And of course, kailangan palagi tayo nagpe-pray sa Kanya. Alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay at ipakita ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagbabahagi, serbisyo, at pagkilala sa Kanyang pagkilos sa ating buhay. So, every time may fellowship, pwede tayong mag-share ng goodness ni God. So, magandang bagay po yun. Next naman yung paghahandog at paglilingkod ng wasto. So, yung mga tinapay at handog sa loob ng toldang tipanan, dapat inihahandog ng may kadalisayan at tamang paraan bilang tanda ng paggalang sa Diyos. So, again, God is a God of order. Hindi pwedeng basta-basta lang. So, lahat ito ay merong tamang proseso, tamang pamamaraan. So, kailangan ngayon ihandog ang pinakamahusay sa lahat ng gawain. Ito naman yung sa atin ngayon, sa trabaho natin, sa pamilya natin, sa community natin. Kailangan gawin natin ito bilang handog sa Diyos, tapat at may kadalisayan. So, let's do everything for the Lord, 'di ba? In whatever we do, we thank God. In whatever, in whatever we do, we offer it to God. Sabi nga, 'di ba, pagka daw meron tayong ginagawa, wag nating isipin na ginagawa it-, natin ito para sa tao. Isipin natin palagi na ginagawa natin ito para kay God, para ibibigay natin yung best natin. Next naman, paggalang sa kapwa at sa Diyos. So may malinaw na parusa sa panlalait sa Diyos at pamiminsala sa kapwa. So pinapakita nito na ang banal na pamumuhay ay hindi lamang panlabas, kundi nakakaapekto rin sa relasyon sa ibang tao. So nakita natin yung nangyari, 'di ba, na nagalit si God kasi, um, nilait yung pangalan niya. So let's be very careful. Um, minsan ang tao talaga hindi na rin nag-iisip eh, 'di ba? <laughs> Kung ano na lang ang masabi talaga, buti na lang sobrang mabait ang Panginoon talaga natin. His mercies never end, yun ang sabi. At ang, ang pasensya niya is sobrang mahaba. So, igalang ang Diyos at kapwa, iwasan ang panlalait, paninira, o maling salita laban sa Diyos at kapwa. So, maging mabuti tayo, maging maingat tayo sa ating mga salita at gawa upang maging halimbawa rin tayo ng banal na pamumuhay. So, kung minsan hindi na natin kailangan magsalita, tinitignan na lang din ng tao ang klase ng pamumuhay natin. So, kailangan mamuhay tayo ng naaayon sa salita ng Panginoon. Para naman din, we can also bring people to God. Kumbaga, So, we can bring souls to Him. Ganyan. Okay, so tapos na po tayo sa ating obserbasyon at pagsasabuhay. Let's do a quick closing prayer po. Okay, so mag-pray na po tayo. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli, O Diyos, sa aming pong mga natutunan ngayong araw na to. Panginoon, tulungan niyo po kami na mamuhay po kami ng maayos, O Diyos, sa inyong harapan. At ihandog po namin, O God, palagi ang the best sa inyo, O Diyos. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na huwag kaming maging, ah, mapanlait sa aming kapwa, huwag kaming nagko-compare, Lord, ng aming sarili sa iba. Because you created us, O God, wonderfully, Lord, fearfully and wonderfully made, Lord, yun ang sinabi ninyo. And, um, kami po, Panginoon, ay uniquely, O God, na kinreate ninyo na meron kayong, um, binigay sa amin na mga kakaiba, O Diyos, sa, sa iba. Kumbaga, meron kaming mga kanya-kanyang talento na ibinigay ninyo na hindi po namin dapat i-compare ito. Bagkus, Panginoon, kami ay dapat na magmahalan. We should, you know, come together as one, as your children, Panginoon. Lord, kung ano man yung mga nagawa naming kasalanan, mga, you know, panlalait sa kapwa, mga masasakit na salita na maaring hindi naman din nila nadidinig, pero nadidinig po ninyo yun, O Diyos. Patawarin niyo po kami, Lord. Tulungan niyo po kami, O God, to focus on you, Jesus. Mind our own business, O Lord. Yun din naman ang sinabi ninyo. And do what it is, O God, na pinagagawa ninyo sa amin, O Lord. God, salamat po dahil napakabait ninyo sa amin, O God. Tulungan niyo po ang bawat isa, Panginoon, na mamuhay ng maayos. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na kami po, O God, ay magalak, O Lord, sa kung ano man ang meron kami, O God, at maging mapagpasalamat po. Panginoon, we entrust to you our lives, our families' lives po. We, we entrust to you this day, Father. This we pray po in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so we're done na po. And, uh, please take care po kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! I'll see you again tomorrow.